May, oo, na, na hindi naman lingid sa kaalaman ng gobyerno yan dahil dun sa uh, itong uh, bigas twenty meron na ay uh, ito yung uh, hindi nabenta nung panahon ng uh, food security emergency na binanggit nila nung February na twenty-five pesos ipapasa at ang bibili ay dapat yung mga L G U. Pero nakita natin na hindi, hindi kinagat ng mga L G U kasi hindi naman nila mandate. At ngayon ay bago eleksyon, ito ay nilabas nila na ito na, <laughs> tupad na yung pangako ni B B M na twenty pesos per kilo. Pero kung titignan natin, sobrang limited yung stock, kaya sobrang limited din ang nakakabili nito na bakit kailangan pilahan ng ating mga vulnerable sector given na ito ay isang basic, uh, basic need, <laughs> no?
Hmm.
Bigas eh, pang araw-araw.
Pero may, may mga nagsasabi naman, Ma'am Cathy, na at least naman na uh, meron, may ginagawa at talagang sabi nga eh, bagamat tinatawag tong band-aid o artificial o intervention para naman makaagwat yung tinatawag o makaagapay yung mga nasa laylayan ng lipunan, uh, uh, Ma'am Cathy.
Oh, oh, pero bakit kailangan pilahan?
Mm.
Ah, ito ay walang pinag-iba ito dun sa mga ah, pinatupad niyang programa para kuno ma-regulate ang presyo ng bigas sa palengke. Ito yung maximum suggested retail price, ito yung unli rice, sulit rice, um, uh, food security emergency na kung titingnan natin ay nandun lang sa uh, thirty-two, sabi nila nadagdagan ang mga um, Kadiwa centers at ginawa ng thirty-two, thirty-two Kadiwa centers. Ay talagang sobrang limited, kaya sana hindi i-hype ng gobyerno na itong murang bigas ay uh, talagang uh, katuparan ng kanyang pangako dahil sobrang limited talaga ang nakakabili. At um,
Oo.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang araw mga kaabante, narito na ang mga maiinit na balita ngayong hapon. Arnie Teves inilipat na sa N B I detention Facility sa New Bilibid Prisons. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Hinatid na ng National Bureau of Investigation si dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves sa N B I Detention Facility sa New Bilibid Prison para doon pansamantalang idetine. Pero bago ilipat kanina ng N B I mula sa headquarters sa Pasay City ay presenta muna ng N B I ang kabuuan ng proseso mula sa pag-aresto kay Teves sa Timor-Leste pati ang pagtungo doon ng mga otoridad ng Pilipinas hanggang sa nakabalik sila dito sa Pilipinas kagabi. Sa pagharap naman ni Teves sa media ay giniit na handa niyang harapin sa korte ang sinumang nag- nag-aakusa sa kanya, kabilang na ang byuda ni Negros Oriental Governor Roel Degamo na si Mayor Janice Degamo. Muli namang nanindigan si Teves na wala siyang kinalaman sa pagpatay kay Governor Degamo noong Marso ng twenty twenty-three. Umaasa si Teves na magiging mabilis ang magiging desisyon ng korte sa kabila ng patong-patong na kasong kanyang kinaharap. Ikinalugod naman ng kampo ni Teves ang magandang pagtrato ng N B I sa pagbibigay ng basic human rights sa kanya at karapatang mabigyan ng pagkakataong makausap ang kanyang abogadong si Attorney Ferdinand Topacio at madalaw ng kanyang nanay na hindi niya nakita ng dalawang taon. Ayon naman kay N B I Director Jaime Santiago, agad na isasagawa ang return of warrant sa mga kaukulang korte para maipaalam na naaresto na si Teves at may schedule na ng hukom ang arraignment sa kanyang mga kaso. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Sa iba namang balita, pagdedeklara ng state of calamity sa Eastern Visayas inirekomenda ng N D R R M C dahil sa pinsala ng San Juanico Bridge. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Inirekomenda ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagdeklara ng state of calamity sa buong Eastern Visayas dahil sa epekto ng pinsalang natuklasan sa San Juanico Bridge. Sa ilalim ng Resolution Number zero one Series of twenty twenty-five na nilagdaan ni N D R R M C Chairman at Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, binigyan din ng pangangailangang aksyonan agad ang sitwasyon kasunod ng sinagawang assessment ng Department of Public Works and Highway. Ayon sa D P W H, simula pa noong May fifteen ay limitado na lamang ang mga sasakyang pinapayagan tumawid sa tulay dahil sa natukoy na pinsala. Tinatayang nasa fourteen thousand sasakyan ang araw-araw na gumagamit ng San Juanico Bridge, kabilang ang sampung porsyentong binubuo ng mga cargo trucks.
Tinatayang aabot naman sa six hundred million ang lugi ng ekonomiya sa rehiyon kada buwan, habang aabot naman sa pitong bilyon piso ang kinakailangang pondo para sa pagkukum- para sa pagkukumpuni ng San Juanico Bridge. Layunin ng rekomendasyon ng State of Calamity na, map- na mapabilis ang paglalabas ng pondo mula sa national government at masigurong agarang masimulan ang pagkukumpuni upang maibalik sa normal na daloy ang serbisyo at kalakal sa rehiyon. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Samantala, meron po tayong
Flash. Flash. Report. Re- report.
itinaas na sa unang alarma ngayong one thirty-nine ng hapon ang sunog na sumiklab sa N. Domingo, San Juan City. Para naman sa iba pang detalye, abangan lang po yan dito sa aming Abante Radyo Balita Ngayon. At para sa iba pang maiinit na balita, mag-like, follow, share at subscribe na sa aming social media accounts dito lang sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sumasa inyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako po si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.